Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Yun mga kanter. Good morning, good morning, good morning. Uh, welcome back YouTube channel, uh, Tumbaga Hunter T V. Yun, magandang hapon mga kanter. At uh, nandito naman tayo ngayon sa ating area kung saan ay pinupurhisyo ng uwak. Itong maisan na ito, pinupurhisyo ng uwak. Ah, inapurhisyo nila yung mais. Inakain yung mais, yung dami oh. Yan. Daming uwak at uh, nandito tayo sa ating area na mura pa yung mais. Ito, ito yung mais ay pinupurhisyo ng uwak. Yan oh. Inabusi ng uwak yan. At uh, tuluyan man na yung mabulok, lalo ngayon at uh, tag-ulan. Kinakain nila yung mais, yan oh. Yan, inakadali nila. Yan mga kanter. Kaya dapat natin silang uh, ipis control. At uh, sa sobrang dami nila, pinupurhisyo yung mais. Yan oh. Yan mga kanter. Yan. Yan. Yan oh, dami oh. Yun mga kanter, samahan nyo ako. Headshot.
Yun mga kanter, mayroon tayong tatlong pirasong nahuli. At uh, siguro hindi na nila balikan to. Yun mga kanter, at uh, ang oras nga pala ngayon ay uh, alas dos na ng hapon. At uh, yan o, makulimlim ang panahon. At uh, may parating tayong bagyo. Yun mga kanter, at uh, finish control ko lang yung uwak. Yun, yun mga kanter, uwi na tayo at uh, hapon na. Sana suportahan niyo yung aking video, like and subscribe and share, at pakipindot na rin ang bell button nang sa ganun ay lagi kayong updated sa aking mga video. At aabangan nyo na lang ang shoutout bago magtapos yung ating video. At uh, magandang hapon, salamat.
Yun mga kanter, pasensya na kayo mga kanter kung dito na ako sa bahay nag-shoutout at uh, sige man ang ulan. Uh, shoutout nga pala kay Mister Dudu ni T. Sasos. Shoutout po kay uh, Jing Monson nine hundred, uh, shoutout po sir. Kay Estong Channel one two three, shoutout po. Kay uh, Arayat Hunter, shoutout po. Kay uh, Triggerman Hunter, shoutout po at salamat sa suporta. Kay uh, Boyet uh, thirty-nine Next Vlog, shoutout po. Kay uh, Lucy Ros Rosialda ng Sitio Mayantok, uh, Barangay Talisay, shoutout po ma'am at sana marami kayong customer sa ngayon. Kay uh, G B Bayawa eighty-four ninety-three, shoutout po. Kay uh, Sagwa ni Tatay, shoutout po sa iyo tay. Kay uh, Roland uh, Cortez four six nine, shoutout po. Kay uh, Evelyn uh, Cebuano Rosita, shoutout po. Kay uh, Rafi Spearfishing uh, five eleven, shoutout po. Kay uh, John Monton fifty-three twenty-one, shoutout po. Kay uh, Uragon Fishing T V, shoutout po. Kay Silent Hunter uh, zero nine two three, shoutout po. Kay John Cabanisas, shoutout po. Kay Rayman uh, Rodilas, uh, shoutout po at uh, salamat sa inyong suporta. Kay uh, Leopoldo Ursal, shoutout po. Kay Renan Fishing Adventure uh, four eight two eight, shoutout po. Kay uh, Joey Padre, shoutout po. Kay uh, Alpha Cyro Alpha, shoutout po. At dun sa gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba na aking video. Yun lang po, magandang hapon at may, mayroon po tayong bagyo na parating. Ingat po tayong lahat.